Umani ng magkakahalong reaksyon ng di umano'y pagbirit ng singer na si Jessica Villarubin sa burol ng batikang broadcaster na si Mike Enriquez. Nagkaroon ng GMA Night sa pangalawang gabi ng lamay para kay Mike, kung saan isa sa mga naghandog ng awit ay ang Queendom ng All Out Sundays na binubuo ng all-female group na sina Julie Anne San Jose, Rita Daniela, Mariane Osabel, Thea Ashley, Hannah Precillas at Jessica Villarubin. Ngunit imbis ng purihin dahil naghandog ang mga ito ng awitin, ay tila nagtrending pa ito dahil sa di umano'y sapawan na nangyari, lalo na umano sa parte ng pagkanta ni Jessica. Inawit ng Queendom ang sikat na awitin ni Gary V na Lead Me Lord at natugmang kay Jessica ibinigay ang pangalawang chorus ng kanta kung saan ay medyo pataas na ang tono. Kaya naman may ilang netizens nga ang nagsabing tila raw ginawang singing contest ni Jessica ang burol ng batikang broadcaster dahil sa pagbirit nito. Ayon din sa ilan, sana raw ay nakiramdam man lang umano si Jessica sa mga kasama nito na sina Julie Ann, Rita at iba pa upang mas naging solemn ang kanilang pag-awit. Gayunpaman, nagbigay na nga ng pahayag si Jessica ukol sa isyong ito at ipinaliwanag ang kanyang panig. Ani Jessica, ikinagulat niya raw nang malamang trending ang pagkanta nila ng Lead Me Lord sa burol ni Mike, ngunit para sa kanya raw ay isang karangalan ang makapag-awit sa huling mga araw ng broadcaster. Mga pahayag nito, "Nung una ay nabigla ako, bakit trending? Pero isang karangalan na nakapaghandog kami ng kanta para kay Sir Mike Enriquez sa huling pagkakataon." Dagdag pa niya, sana raw ay wag nang bigyan ng iba pang kahulugan ang paraan nila ng pag-awit ng oras na yon dahil ayon sa kanya ay buong puso niya raw kinanta ang parte na ibinigay sa kanya. Pinaghandaan na rin umano nila ito at prinactice bago ang mismong araw. Mga pahayag pa niya, "Huwag po nating bigyan ng ibang kahulugan pa. Bago po kami kumanta sa funeral ni Sir Mike ay pinaghandaan po namin yun. Buong puso ko lang kinanta ang parte na ibinigay sa akin. Andun po kami para magbigay pugay kay Sir Mike." Samantala, hati nga ang naging reaksyon ng mga netizens tungkol dito kung saan may ilan na ipinagtanggol siya, ngunit may ilan din na hindi pa rin nagustuhan ang di umano'y pananapaw niya sa ibang mga kasama. Narito ang ilan sa kanilang mga komento. "Hahaha, basta ang pagkakaalam ko sa mga professional singer, nakadepende sa occasion kung pwede ibirit o ikamang song."
Hindi siya nanapaw or nagbida-bida. Kung napanood niyo yung buong video, lahat sila ay may part. Yung iba kinanta ang verses at yung iba kinanta ang chorus. It just so happen na napunta sa kanya yung part na papunta na sa climax ng song, kaya ganun yung pitch. Nakaareglo yung kanta, kaya kung babaguhin niya yung tono, masisintunado siya. For sure na pag-usapan nila yung mga bagay-bagay na yan. Kahit pa sabihin na nasa lamay, pinagpaalam yan.